Oh, mga tropa, baka meron kayong ganito problema sa N MAX nyo. Nababaliw na kayo kakahanap ko ano. Eto, pakinggan nyo. Yan, naririnig nyo. Baka ganyan yung tunog ng motor nyo. Isa lang ang ano nun, ah, may problema. Baka nagpalit kayo ng ano, ng spark plug cap. I-check nyo yung spark plug cap. Ayan o, tinutulak ko siya. Kasi nagtry ako kanina na ano, ah, palitan. Nagpalit kasi ako ng spark plug cap. Kaso yung kinabit ko is fake na ano, spark plug cap. Sana ba spark plug cap, Ben? Pabot niya. Ito yung kinabit ko ilang araw ng ano, lumalagatik ng sobrang lakas kaya nababaliw na ako. Hinubad ko na nga lahat ng kahan nito dahil plano ko hanapin sana yung ano. Chinek ko na yung tensioner, eh good naman. Ngayon, nung kinabit ko itong spark plug cap, testing ko. At ito kasi nakakabit sa akin dati itong split fire eh. Eh, ayan na yung tunog niya. Wala naman yung ano. May konti, ayan, may konti lagatik na yun. Sa ano siguro sa bola. Kasi may tama rin yung bola. Eh, eto, bumili ako nito, peke lang to. Eto, peke to eh. Kaya tapos nagkaroon ng ganitong tunog. Yan, ganyan tunog. Ayan, tinatulak ko. Ganyan tunog, eh, para tumatalon yung ano, tumatalon yung kuryente. Kaya akala mo talaga eh, lagatik talaga ng motor. Maiisip mo na lang ano siguro. Una kong tingin eh, yung tensioner nga, baka ako tensioner. Eh, good yung tensioner. Nisip ko naman kanina yung rocker arm. Eh, bubuksan ko na sana yung head. Eh, nakita ko yung ano, yung spark plug. Trinay ko ulit na ano, trinay ko ulit itong ibalik yung dati. Kasi walang lagatik tunog ano eh, kahit papaano eh. Eh, nawala na siya. Ayan, ganyan. Kaya pag tinulak ko. So, di ba? Para tensioner. Hindi pa kasi ako nakabili ng original eh. Kaya baka may ganyan kang problema at nagpalit kayo ng spark plug cap, eh try nyo muna yung spark plug cap bago kayo magbaklas. Yun lang. Babu, parinig ko ulit yung tunog for the last time. Sana makatulong.